Yan, sa loob nito guys, no, yun yung sinasabi ko, ang daming bilihan ng mga pang uniform. So meron din sila dito guys, no, ayan, pang sports, no, mga pang ano sa laro, mga trophy. Ayan. Ang dami dito guys, no. Makakapili sila. Ayan. Meron pa dun, oh. Mga maliliit. So, napakadami, no? Mga mura lang guys, meron 1 to 80, 1 to 80, no? Nakadepende po sa laki. Ayan. Dito, oh, pa doon. Ayan. Ayan, makikita nyo guys, ang dami ditong mga polo or mga panggamit, no, pang eskwela ng mga kabataan kasi nga po magbubukas na yung mga paaralan, no. Ayan. So 28 or 29, no, mag-open na yung mga ano ng eskwela. So ang dami dito guys, no, na bumibili. Ayan. Gamit, no, pang eskwela. Ayan. So dami ding pang ano, mga bola, ayan. Ginagamit sa ano, ayan, mayroon din ditong pang-soccer doon sa unahan guys. So meron dito mga pang uniform, polo, ayan, kumpleto sila dito guys, no. Ayan, namumura lang. Halos lahat kumpleto. Ayan. So papakita ko sa inyo guys, no, ang buong paligid ng kanilang store. Ayan. Sama ko si Mrs. guys, no. Ayan. Kasi nga kinuha na namin ng sukat guys, no, si Sham. Ayan, kasi mag-aaral na to guys, si Kinder. Ayan, oh, may Baltic naman. Ayan, shout out no sa atoang 54K followers. Ayan, papakita ko sa inyo guys yung buong store nila. Ginanuhan ko rin sila. Naka-video naman ito dito. So, ayan. Magandang umaga, no? For today's video guys, adi kami sa Mapa, no, sa Masbate City. Kaya nagkuan mi, sukol mi sa among little batit na si Shama kay sumiskwela ni guys. Daw, tubang daw. I-ano daw yun ang ano niya, ang bado niya.
Ang dami kasi dito guys, oh. Makapili kayo ng pang uniform sa mga bata. Mga barato lang. <clears throat> Polo pang bata, no? Kasi ma-kinder na si Shama. Ayan, oh. Ayan, makapili kayo dito guys. Kasi mating klasihan, ano? Ang damo nagabakal. So yun nga, adi kami sa city, no? Yan. Shout out sa atoang 53K followers. Ah, 54 na pala, no? 54K followers. Daghan yung nagbaligya guys na yung mga bola man, no? Pang soccer. Naa poy pang basketball, no? <clears throat> Damo. Damong tao, no, damong nagapamili sa nila mga kuan, baraklon. Pambata. <clears throat> Niya si Shama nagasukol sa niya bado. Sa niya polo. So lapad din yung tindahan nila diri guys, no? Ayan. Ayan. Klase-klase mga pang uniform na pang eskwela na diri. Pwede kamo diri guys, no? Diri lang na guys, no, sa Mapa, Masbate City, no? Quezon Street. Ayan, Masbate City. <clears throat> Bisan ano na klase sa tila guys, no? Naa diri, available. Ayan. Ano si ate, oh. So nagpasukol gani mi diri, ano, sa among bata kay ma-kinder naman ni siya guys, no? So ayun, oh. Ha? Ayusa na kuya. Na ano na. Ikaw man yan ni Bison Jollibee niyan kay sigang ka ano. Oh, ina na. Kag atong ano, medyo maluwag-luwag, kuha mo isad na maluwag-luwag. <clears throat>
Miss, pira gani ni siya?
Ayan, damong tao guys, no, nagapamili, no, sa ilang mga gamiton pang eskwela, no. Kadalasan dira guys, puro uniform. Kay kumpleto sila guys, no. <clears throat> So ayun lang, no, ang atong video for today. Ayan.
So muna ng store diri guys no sa Quezon Street, Masbate City. Ang pangalan po ay Mapa. Ayan.